Kilalanin ang daughter ni Ynez Veneracion na anak ang turing ni Mon Confiado. Si Princess Keilah del Rosario ay anak ni Ynez Veneracion sa kanyang dating karelasyon na si Maguindanao 2nd District Representative Ismael Toto Mangudadatu. Noong December 2021, ibinahagi ni Ynez sa Instagram ang masayang lunch date ng mag-ama. Sa mga larawan, makikita ang labis na tuwa ng dalawa sa kanilang bonding moment. Taong 2010 nang lumabas ang balitang may relasyon sina Ynez at Toto na nooy governor pa ng Maguindanao. Isang taon ang lumipas taong 2011, isinilang ni Ynez ang kanilang anak. Samantala, isa pang lalaking may espesyal na papel sa buhay ni Princess Keilah ay ang batikang aktor si Mon Confiado. Si Mon ay dating karelasyon ni Ynez at nananatili silang malapit sa isa't isa. Sa isang panayam kay Aster Amoyo, ibinahagi ni Mon na itinuring niyang parang sariling anak si Princess Keilah. Ayon kay Mon, ipinagkakatiwala sa kanya ni Ynez ang bata at minsan ay siya mismo ang nagpapasyal at nag-aalaga rito. Naniniwala siyang sa isang paraan na punan niya ang papel ng isang ama sa buhay ni Princess Keilah. Sa isang lumang panayam, inamin din ni Mon na minsan niyang pinangarap na pakasalan si Ynez, ngunit nagbago ang kanilang landas at prioridad. Sa pinakabagong post ni Mon sa social media, binati niya si Princess Keilah sa 14th birthday nito, kalakip ang ilang larawan nilang magkasama bilang mag-ama.